Sir Neil, Sir Neil! Paano gamitin ang Chroma Key sa Sprolink NeoLive R2?
Ayun lang ba? Madali lang yan. Tara, sunod kayo sa akin. Sa paggamit ng Chroma Key, piliin lamang ang camera input na inyong i-chroma. Take note, kailangan ang background nyo is green or blue. At pagkatapos ay pindutin ang key button for 2 seconds. At automatic na siyang mawawala na ng background. Pwede nyo nang palit-palitan ang background nito. O di ba? Ganun lang siya kadali.